Hanggang sa ngayon, usap-usapan pa rin kung sino ba talaga tayo at ano ang ating pagkakakilanlan bago tayo sakupin ng Espanya at tinawag tayo na Pilipino. Si Magellan ba ang nakadiscover ng ating bansa?
Our history books are wrong. Ferdinand Magellan did not discover the Philippines.
Bakit nga ba ito nasabi ni Representative Dan Fernandez?
When an American anthropologist of the National Museum of the Philippines discovered the remains of fragment of a skull of a female and the jawbones of three individuals and a bone from the lower leg that dating back to 47,000 years ago. Sa Callao Cave, Peña Blanca, Cagayan in Northern Luzon, a Filipino archaeologist, Armand Mijares, and his team discovered a human foot bone dating to 67,000 years ago. Ang nakita ng mga archaeologists ay ngipin at mga buto ng rhinoceros 75% intact, plus stone tools, plus butchery marks sa mga buto, which indicated that the rhino was butchered by early humans 709,000 years ago according sa carbon dating method.
Si Magellan pa rin ba ang nakadiscover sa ating bansa?
Kakaya naman kay Magellan dahil ang mga grupong ito, ng mga taong ito, beat Magellan in discovering this island but by at least 50,000 years.
Sino nga ba ang unang nanirahan sa ating bansa? Nandyan ang mga Negrito o Ita, mga Indones, tapos mga Malays na mga civilized na, at ang tawag sa pinuno nila ay Dato, at ang sumunod na tao ay Maharlika, at ang Timawa at ang Alipin. Ang tanong, saan natin nakuha ang pangalan ng Pilipinas?
Ang pangalang Pilipinas ay inalay sa hari ng Espanya na si King Philip II. Kaya tayo tinawag na Pilipinas hanggang ngayon, na ito ay may bahid ng pananakop at diskriminasyon.
Sino nga ba ang nanamantala sa ating bansa?
Apat ang klase ng tao nang tayo simulang pagsamantalahan ng mga dayuhan. Una, dugong Kastila na pinanganak sa Espanya na nanirahan sa ating bansa, ang tawag sa kanila first class peninsulares. Ikalawang klase ng tao, dugong Kastila na pinanganak dito, ang tawag sa kanila insulares. Pangatlo, dugong Kastila at dugong Chino, halo, ang tawag sa kanila ay mestizo. At ang panghuli, Ang majority na ating mga kababayan, dugong katutubo, ang tawag sa kanila ay Indio, hindi Pilipino. Silang mga purong Kastila at mestizo ang mga Pilipino. Indios, as we were called, was considered a fourth-class citizens in our own lands by the Spanish colonial government.
Kaya nga ba iminungkahi ito dati ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na palitan na ang ating pangalan bilang Maharlika na idea din ito di umano ni dating Pangulong Marcos Sr.
Renaming the country to Maharlika, a word meaning warrior class to pay homage to the country's pre-colonial past. Duterte revived the idea advocated by then-President Ferdinand Marcos Sr.
Marami pala tayong kingdom bago pa man dumating ang mga Kastila.
Kingdom of Tundun o Tondo, Kingdom of Namayan, Mandaluyong, Santa Ana, Kingdom of Mai, Mindoro Islands, Kingdom of Sabag and Wakwak ng Pampanga at Aparri, Rahanate of Cebu, Kingdom of Sandaw sa Palawan at marami pa pong iba. And the oldest kingdom natin was called Lawan, now called Island of Lawaan sa Northern Samar.
Marami ang nagtataka bakit ang ibang bansa ay may mga kasaysayan ng kanilang kaharian at bakit tayo wala.
Ng 333 taon ng kanilang pananakop, binura nila ang ating kasaysayan, ang ating nakaraan, ang ating pagkatao, ang ating lahi. And because of that long colonization, we are now living with their culture, tradition, and religion.
At ito ang nakakagulat. Ophir ba ang tawag sa Pilipinas?
Tayo lang naman po ang 7,000 isla sa tapat ng China. Muchos de oros, mayaman sa ginto. Ang according to Pagapeta, ang pangalan ng mga islang ito, Ophir.
At ano nga ba ang Ophir?
Ang Ophir ay pangalang idinuduktong sa lahing Hebreo.
Ang yaman pala ng bansa natin at bakit tayo nalugmok sa kahirapan?
The Philippines has the second largest gold deposit in the world after Africa. Mayaman tayo, civilized tayo, at silang mananakop ang naglagay sa ating kasalukuyang kinalalagyan nating kahirapan.
At panahon na ba para palitan na ang pangalang Pilipinas?
You know yourselves, then you will be known, and you will know that it is you that who are the sons of the living Father. But if you do not know yourselves, then you will be in a state of poverty, and it is you who will be the poverty.
Pag nakilala natin ang ating sarili, then you will be known. Makikilala tayo sa buong mundo bilang Ophir, and we will know that we are the sons of the living Father. Pero kung di natin makikilala ang ating sarili, we will continue to be ignorant. Katulad ng gusto mangyari ng mga Kastila, ganyan tayo mga Pilipino. Ayos na yan, Pilipinas na lang. Huwag na nating hanapin ang ating tunay na pangalan at pagkatao. Then ano?
Ophir nga ba ang bansa natin? Tara, panoorin natin ito.
Now, kung ang pangalang Pilipinas ay may bahid ng pananakop at diskriminasyon, at ang Maharlika ay kapulungan ng mga tao sa isang balangay o tribo sa ating bansa bago dumating ang mga Kastila, meron pa kayang higit na karapat dapat na pangalan para sa ating bansa? Ayon sa numero 98, Colección General de Documentos Relativos a las Filipinas Existentes en Archivo de Indias de Sevilla, publicada por la Compañía General de Tabacos de Pilipinas, tomo de 3, Barcelona, 1920. Sa English po, ito ang sinasabi ay libro na tinatawag nilang General Collection of Documents Relating to the Philippine Islands. Lahat po ng dokumento na may kinalaman sa Pilipinas ay dito matatagpuan sa librong ito na magsasabi how to locate ang ating bansa. Ito po ay sulat ng eskriba o tagasulat ni Magellan sa kanilang ekspedisyon na si Antonio Pigafetta. History tell us that Pigafetta has the merit to have recorded in his chronicles major events in the Philippine history. And according to him, the navigational guide nung sila po'y nagsimulang maglayag started from the Cape of Good Hope in Africa to India, to Burma, Sumatra, Moluccas, Borneo, Sulu, to China, then finally, sa tapat daw ng China ay pulupulong mga isla. Tayo lang naman po ang 7,000 isla sa tapat ng China. Muchos de oros, mayaman sa ginto. Ang according to Pigafetta, ang pangalan ng mga islang ito, Ophir. To confirm this, sumulat po tayo kay Chief Antonio Sanchez de Mora of Departamento de Referencias Archivo General de Indias, Madrid, upang makuha po ng kopya ng mga dokumentong ito, upang malaman natin kung ang Ophir ay isang lugar. Coincidentally, in 1946, sa Tel Qasile, Israel, May nakuwang dalawang small ostracon or pottery or banga or paso, fragments with writing on them dating back to 8th century. At nakasulat doon in Paleo-Hebrew words, Gold of Ophir. To Beth Horon, Israel. At ang laman, 30 shekels of gold. This confirms that Ophir was a place from which gold was imported. Marami pong bansa ang nagki-claim ng pangalang Ophir, tulad ng Sri Lanka, India, Africa, Malaysia, Solomon Islands, Pilipinas at iba pa. Ano bang meron sa pangalang Ophir? Bakit kailangan natin palitan ng pangalang Pilipinas sa Ophir? Do you know that 13 times na binanggit sa Bible ang pangalang Ophir na isa sa mga anak ni Joktan na kapatid ni Peleg, ang ama nila ay si Heber na apo sa talampakan ni Noah na ama ng mga Hebrews. Ang Ophir ay pangalang idinuduktong sa lahing Hebreo. Kung Ophir nga ang Pilipinas ayon kay Pigafetta, at si Ophir ay tao na apo ni Heber na ama ng mga Hebreo, ang ibig bang sabihin ay may dugong Hebreo tayong mga Pilipino? Magandang katanungan, di po ba? Ang Mount Pinatubo, Mount Arayat, Mount Cabuyao, Mount Banahaw, Mayon Volcano, Taal Volcano, Kabalyan Volcano, at mga salitang Sagada, Ifugao, Igorot, Eskaya Tribe, at marami pa pong iba. Search nyo lang sa Google. Lahat po yan. Hebrew words. Mga lugar na naging saksi sa kasaysayan ng mga unang tao dito. And even Father Chirino, a Jesuit historian, said, the Tagalog language has the mystery and obscurities of the Hebrew language. May pagkakahawig daw ang Tagalog na baybayin at ang Hebrew language. Ask nyo ang mga taga-Eskaya tribe sa Bohol, ano lengguwahe nila at saan nanggaling ang lahi nila. Now, pagkakataon lang ba yon na sinabi ni Antonio Pigafetta sa harap ng China ay pulo-pulo ng isla na mucho de oros, mayaman sa ginto? The Philippines has the second largest gold deposit in the world after Africa. Marami magsasabi, mag-move on na tayo, mag-move forward na tayo. Mas maraming problema ang bansa na dapat nating iprioridad. Ayos na yan, Pilipinas na lang, di naman natin makakain yan. Pagpapalit ng pangalan and so on, so on and so forth. Tama po, move on na tayo. Noon pa man, move on na tayo. Inabot na nga tayo ng 136 years pagkatapos na tayo lumaya sa mga imperialista na hindi natin alam na saan tayo nanggaling. And remember, more than 3 million Filipinos were killed during the colonization of Spain and the United States.
And then, binenta tayo ng Espanya sa Amerika, sa kapwa nila Europeans. Bata at matatanda, pinagpapapatay nila just to Christianize us and civilize us. Sila ang nagsabi niyan. History ang nagsabi niyan. Hindi po ako. Read your history. Dahil yun daw ang dahilan sa pagsakop sa atin. Dahil sa reliyon, papatay sila kapag di ka sumunod, inquisition ang kahantungan mo. And to civilize us. Anong sabi ni Pigafetta dito? Anong sabi niya rito? They, tayo daw, are better people than greater merchants and richer, more well-dressed and more honorable than the Chinese. Mayaman tayo, civilized tayo, at silang mananakop ang naglagay sa ating kasalukuyang kinalalagyan nating kahirapan. Anong sabi ni St. Thomas sa Gospel ng Thomas? When you know yourselves, then you will be known, and you will know that it is you that who are the sons of the living Father. But if you do not know yourselves, then you will be in a state of poverty, and it is you who will be the poverty. Pag nakilala natin ang ating sarili, then you will be known. Makikilala tayo sa buong mundo bilang Ophir, and we will know that we are the sons of the living Father. Pero kung di natin makikilala ang ating sarili, we will continue to be ignorant. Katulad ng gusto mangyari ng mga Kastila, ganyan tayo mga Pilipino. Ayos na yan, Pilipinas na lang. Huwag na nating hanapin ang ating tunay na pangalan at pagkatao. Then ano? Ang sabi ni St. Thomas, you are in poverty and it is you who are the poverty. Mananatili tayo sa kahirapan. Tama nga si Dr. Jose Rizal. Tayo nga ang educated generation na binabanggit niya sa kanyang mga sipi, tula at awitin that will be able to decode his writings and novels.
Madam Speaker.
Dahil ang kabataan,
Madam Speaker, with the indulgence of Madam Speaker,
Yes, Majority Leader, please proceed.
with the indulgence of the good gentleman, <clears throat> Dan Fernandez.
I'm almost done, sir. Madam Speaker, I'm almost done. I'm almost done, Madam Speaker.
Okay. I withdraw.
You may proceed.
Kailangan natin balikan ang ating nakaraan upang marating natin ang ating isang magandang bukas. Mr. Speaker, I hope this 19th Congress will be a tool to find out who we really are. Sama-sama po tayo, buong bayan, buong bansa, mula Aparri hanggang Jolo, balikan po natin ang ating nakaraan upang marating natin ang ating paroroonan. At sa panghuli, gusto ko pong iwan ang pananalita na binitawan ni General Jacob H. Smith. Hindi po para purihin siya, kundi para alipustain. Siya po ang namahala sa ginawa nilang pagpatay sa ating lahi mula 10 taon pataas, bata, matanda. He said, I want no prisoners. I wish you to kill and burn. The more you kill and burn, the better it will please me. Dito po tayo nagtatapos ang aking speech.